Magandang araw mga ka-farmers! Ngayon po ay araw ng Martes, November twenty-eight, two thousand twenty-three. Muli niyo po akong samahan sa aking munting kambingan. Ngayon po ay ikatlong araw ng ating bisirong kambing na si Ichi. Magbibigay tayo sa kanya ng iron dextran para iwas anemia at magbibigay na rin tayo ng tiki-tiki upang maging masigla, laging ganado at iwas bansot.
Wow!
Ngayon, malinis na ulit ang bahay nila at nakaredy na rin ang pagkain nilang napier grass. Ibabahagi ko kung papaano ko tinuturukan ng aming bisirong kambing. Bago tayo magpatuloy, paki-like and follow na rin po nating Facebook page at YouTube channel. Salamat! Kapag po tayo ay magtuturok sa bisirong kambing, gawin po natin ito pong cover ng ano nila ng syringe, putulin nyo into half. Kasi kapag masyado pong mahaba yung karayom na itutusok natin sa kambing, eh, posible po itong masaktan at abutin yung buto dahil maliit pa po yung laman nito sa kanyang ano, uh, binti o sa pigi. So ang gagawin natin, puputulin natin siya. Ang kalalabasan po nito, pag pinutol natin siya, ay ganito. Ito po ayan, naputol na po natin siya. Pag nilagay natin siya dito sa syringe, no, maikli lang yung karayom. So yan, parang ganyan lang yung tuturok sa ano, sa binti ng inyong kambing. Okay na po yan. So ngayon magtuturok tayo ng yan, iron dextran. So ito pong iron dextran, uh, one milliliter po per ten kilogram body weight ng ating alaga. So kung itong kambing natin ay tumitimbang pa lang ng four kilo, uh, pwede na po dito ang one milliliter. Ang pag-shake po nito, level lang natin, then dahan-dahan lang. I-avoid natin na magkaroon siya ng bula. Okay. Avoid natin na magkaroon siya ng bula. Okay, so tayo po ay magbibigay na rin ng tiki-tiki. So isusupak natin to sa kanya. one milliliter lang din po, uh, daily. Para maging uh, ganado siya sa pagdede sa kanyang ina. Kailangan po imamassage po muna natin, no? Yung parte nating pagtuturukan para hindi ganun kasakit.
Okay, good job. Good job, Ichi. Hi, Ichi. Lalo siya naging matakaw dumede. So, maintain lang natin yan daily. Yung pagbibigay ng uh, tiki-tiki. Hanggang sa muli, paalam!